Kilala mo pa ba itong kahoy na ito? Na nung bata ka pa, pinipitas mo ang bunga kapag hinog. Pero pinapagalitan ka dahil nakakalason daw. Iniipon mo ang katas ng bawat sanga para gawing pabula. At nilalagay ito sa noo mo ng albularyo kapag nilagnat ka o hindi kaya kinukuskus ang balat ng sanga nito para gamitin panggamot kung nabalian ka. Mas kilala ito sa pangalang tuba-tuba ng karamihan lalo na ng mga Tagalog at Kasla naman ang tawag ng mga taga-Iloilo. Kung ano man ang tawag nito sa lugar ninyo, umupo ka muna at mag-relax, at ating halungkatin kung gaano nga ba kahalaga ang tanim na ito, ano nga ba ang mga benepisyong pangkalusugan ang iyong makukuha, at bakit nga ba kailangan mo magtanim nito sa bahay mo. Hi everyone, welcome sa Curious Media, ang channel ng mga mausisa. Bago tayo magpatuloy, e-comment mo muna kung ano ang tawag sa tanim na ito sa lugar ninyo. Dito sa Pilipinas, tuba-tuba ang tawag ng karamihan, at kasla naman madalas ang tawag sa Iloilo, pero mas kilala ito sa buong mundo sa pangalang Jathropa Carcus. Sa ibang bansa, tinatawag nila itong purging nut, Barbados nut or physic nut. Ito ay maliit na puno o malaking palumpong, na umaabot hanggang dalawampung talampakan kung lumaki. Ito ay nagmula sa bansang Mexico at makikita rin sa ibang parte ng tropical countries sa Central America. Kumalat ito dito sa Southeast Asia, partikular na dito sa Pilipinas dahil dinala ito ng mga Meksikanong mangangalakal. Ito ay kadalasan makikita sa mga lugar sa probinsya at hindi gaanong pinapansin. Mabilis itong dumami, dahil sa mga buto nito na tumatalsik kapag natuyo na. Maging ang sanga nito ay mabilis din tumubo kahit itapon mo lang sa mga bakanteng lote. Lahat ng bahagi nito ay may taglay na lason, lalo na ang mga buto nito dahil nagtataglay ito ng mataas na konsentrasyon ng ricin, kaya ito nakakalason. Maaaring magsusuka ka, matinding pagtatae at mananakit ang tiyan kapag kinain mo ang buto nito. Dito sa Pilipinas, ginagamit ito sa tradisyonal na paggamot lalo na ng mga albularyo bilang panggamot sa sakit sa balat dahil nagtataglay ito ng antifungal at antibacterial properties. Ginagamit din ito ng mga albularyo panggamot sa lagnat, pangtapal sa nabaling parte ng katawan, pangtanggal ng pananakit ng katawan at marami pa. Ang tradisyonal na panggagamot na nakasanayan dito sa Pilipinas ay sumakto sa mga benepisyong pangkalusugan na maibibigay ng Jathropa Carcus. Napatunayan ito ng mga eksperto sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayon sa Nigeria Med dot com, ito ay nakakalunas sa impeksyon sa sugat, nakakatanggal ng sakit, lagnat, pamamaga at mga tumor-related diseases.
Ayon din sa medcrave online dot com, sa bagong natuklasan ng mga eksperto, ang Jathropa Quercus ay nagtataglay ng anti-fertility, anti-inflammatory, antioxidants, analgesic, anti-diarrheal at antibacterial compounds, at hemostatic potential. Benepisyong pangkalusugan lang ba ang kayang maibibigay ng Jathropa Quercus o tuba-tuba? Kamakailan lang, nakakuha ito ng atensyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, dahil natuklasan ng mga eksperto, na ito ay may potensyal bilang biodiesel plant, dahil ang buto nito ay nagtataglay ng iba't ibang uri ng oils o langis, katulad ng oleic, linoleic, palmitic at stearic oil. Matagal na rin itong ginagamit bilang lamp oil at sangkap sa paggawa ng sabon. Ayon din sa bioeconomy dot com, ang mga langis na makukuha sa buto ng Jathropa Quercus ay ginagamit na ngayon bilang sangkap sa mga biofuels, animal feeds, cosmetics at organic fertilizers. Ang bansang Indonesia sa ngayon ang may pinakamalaking supply ng mga produktong makukuha sa Jathropa Quercus. Kung ganito kahalaga ang halos lahat na parte ng tanim na ito, at nakakalunas din ng napakaraming sakit, nagbibigay naman ito ng kapahamakan sa karamihan dahil sa taglay nitong lason lalo na sa mga alagang baka, kalabaw at kambing.
Napakadami pa ng mga bagay o tanim sa paligid natin, ang hindi pa natin alam kung ano ang silbi nito. Mahalaga na maging mapanuri at mausisa tayo, para mas mabatid natin ang kahalagahan ng bawat bagay o halaman na hindi pa natin binibigyan ng pansin, ngunit may makukuha pala tayong mga benepisyo at produkto. Maraming salamat sa iyong panonood kaibigan, kita-kita tayo ulit sa mga susunod ko pang mga video. Ito ang Curious Media, ang channel ng mga mausisa.